Kailangan paghandaan ng Pilipinas ang Nipah virus na nararanasan ngayon sa India. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Dr. Rontgene Solante, isang infectious disease expert at presidente ng Philippine College of Physicians, na mataas ang mortality rate ng Nipah virus. Base sa mga naitalang kaso sa mga nagdaang panahon mula nang madiskubre ang Nipah virus, nasa 50% hanggang sa 70% ang naitalang case fatality rate. Ibig sabihin, sa limang naitatalang may impeksyon ng Nipah virus, tatlo hanggang apat ang namamatay. Ayon kay Dr. Solante, walang gamot laban sa sakit at wala pa ring nadidiskubring bakuna laban dito. Ilan sa karaniwang sintomas ng Nipah virus ay ang lagnat, pananakit ng katawan, matinding sakit ng ulo, pagkakaroon ng encephalitis, panghihina, pagiging antukin at paghinto ng function ng baga at puso.